Ang hinala po ay yata ang tinatawag na riding in tandem. Kaya ba yun? Nakabakbakan ng mga pulis. Si Manny Vargas may karagdagang detalye po dyan. Manny, ano nangyari dyan sa Maynila?
Tama ka, Mike, ah, hinihinalang riding in tandem ito at uh, isa sa mga anggulong titingnan ngayon ng mga pulis ay posibleng itong uh, mga suspect na ito, yung isa patay at isang pinaghahanap ay uh, hinihinalang nasa likod din naman uh, noong insidente ng pangho-hold up at pagpatay sa isang Amerikano.
Bakit? Ah, ayon sa seven eleven?
Sa seven eleven, Mike, dahil
Saan ba naganap yan? Saan sa Maynila naganap yan ngay- ngayong umaga na yan?
yung ngayong umaga, Mike, uh, wala pang isang kilometro layo eh. Katabi lamang nitong M P D Station nine sa gilid nitong uh, Harrison Plaza. Uh, ang pag...
Ah, M P D Station nine sa may Manila Zoo yan ah.
Tama ka, Mike. Dito sa may kahabaan ng Mabini Street, ang pagit ang pagitan lang nila, Mike, ay isang estero.
Oo, oo, oo. Mm-hmm, mm-hmm, tama.
At uh, yung mga suspect, dito lumusot uh, yung kanilang biniktima, pinakuling biniktima.
Pag, pag diniretso mo pa yan, doon ka na, doon ka na aabutin sa kuwan eh, Rizal Memorial, sa may Vito Cruz.
Tama ka, yung Adriatico, Adriatico Street.
Oo. Adriatico.
Oo. Ito kasing gilid na ito, Mike, kung uh, dadaan ka dito sa may uh, tabi ng uh, M P D Station nine, yung gilid nito, merong dalawang uh, maliit na gate uh, na kapag nakabukas ay dire-diretso hanggang Adriatico at ang tumbok mo nito, Tagusan, Mike, ito yung
Oo. Aha. At tagusan pala yan. Tapos uh, doon sa kabila, ano, Bangko Sentral na ba yan? Ano ba yan?
uh, yung Rizal uh, Memorial, Mike.
Rizal Memorial na, oo.
Oh, dito sa may side, nangyari ito, Mike, sa may harapan nitong uh, Bangko Sentral.
Ano yung riding in tandem? Nadaan ba yan? Naghabulan ba yan? Tumaan ba yan? Paano nangyari yan?
Ang uh, aligasyon, no, sa kwento nitong nakausap nating biktima ng uh, pang-hold up na si Myra sa...
Ah, nag-hold up.
Oo, ng hold up, Mike. Itong si...
Posit- positibo niya bang kinilala yung napatay?
Tama, tama ka, Mike. Kinilala niya, Mike. Itong si Myra sa Dongdong, empleyado ito ng S M dito sa Harrison Plaza.
Oo.
Alas singko pasado, alas pasado alas singko.
Walang yung mga yan, ang tinitira niyan, yung mga ordinaryong empleyado.
Ay, tama. Yung suspect na pinaghahanap pa ngayon, Mike, sinasabing nagtago sa isa sa mga butas itong estero na kumukonekta dito sa may gilid ng Harrison Plaza ay itong uh, Manila Zoo, ay uh, may arma, armado ito ng patalim at sinasabing nasa kanyang pag-iingat pa ang uh, cellphone at pitaka ng biktimang babae. Pero itong napatay na suspect na nakamotorsiklo, ito naman ay nakuhanan noong mismong bag noong uh, biktima.
Teka muna, yung seven eleven kung saan may napatay na Amerikano, mal- malapit-lapit yun dyan ah.
Malapit ito, Mike, malapit. Uh, wala pang uh, tatlong daang metro ang layo.
Sa may, sa may kanto yan ng Pablo Ocampo at F D Harrison, yung seven eleven na yun.
Yes, yung dating, yung dating Vito Cruz.
Malalakad mo yan mula dyan ah.
Tama, tama, Mike. Kabisado ko to dahil taga rito ako eh.
Ba- bakit hindi nila kumuha ng empleyado ron at pakita yung napatay na yan para kilalanin?
Yun ang inaasikaso nila. Yun, Mike, yun ang inaasikaso nila ngayon. Yun ang ginagawa ngayon ng M P D Station nine. Pero kasi hindi pa tapos yung operasyon dahil hinahanap pa nila yung nakatakas na suspect. Ang uh, hinala nila, posibleng nagtatago lamang dito sa may tabi ng Manila Zoo o kaya bumabaybay na sa kahabaan nitong estero yung suspect.
Pero, uh, okay, pero Manny, uh, sa tapat naman ng Manila Zoo, sa bandang patungong direksyon ng Taft Avenue, Leveriza na yan eh.
Tama ka.
Marami na mga bahay dyan.
At ang siste kasi, Mike, nito, maaga pa nangyari, pasado alas singko ng madaling araw o umaga nangyari, at posibleng doon bumaybay, nagtago sa estero itong uh, natitirang suspect, yung isang suspect uh, na patuloy pa rin uh, pinaghahanap. At uh, doon sa description na sinasabi nitong si Superintendent Marvin Marcos, yung hepe nitong Station nine M P D, ay uh, sinasabi niyang doon sa insidente sa seven eleven kung saan napatay ang Amerikanong si Ryan Armstrong, motorsiklong itim at uh, nakalagay na for registration yung plaka.
Ganyan din ba yung motorsiklo sa kanyang dalawang yan?
Ganito rin, Mike. Ganito rin, Mike, yung ginamit.
Itim din at may nakalagay din for registration?
Itim din. Itim din, Mike.
Sus Mariosep.
At uh, kaya yun ang isa sa mga anggulo titingnan nila. Pero bago sila lumipat doon sa insidente nung naganap ng linggo ng hapon kung saan napatay yung Amerikano, ang gusto mo nilang maresolba ay yung uh, paghahanap nila doon sa isa pang suspect na sinasabing nakasuot ng kulay pula na tinutukan itong babaeng biktima ng kutsilyo para makuha yung kanyang cellphone. Ang system nito, Mike, nung makuha na yung cellphone, ibinigay na ng babae yung cellphone, ang ginawa nitong lalaking nakamotor na napatay nga at nasa harapan natin kanina ay uh, biglang lumitaw at sinabi doon sa kasama na isama na yung bag. At doon na nga, doon na nag, uh, doon na kinuha yung gamit.
Teka muna, paano nangyaring nakabakba o nakaengkwentro? Nagpaputok ba yung dalawang yan?
Ang system nito, kasi kalapit lamang, may nakakita.
Paano nangyari, paano nangyaring nakasagupa nila yung mga pulis?
May nakakita, Mike, doon sa pang-hold up.
Ala!
May nakakasi. Ito, ito Mike, ang nakakaloko sa dalawang suspect nito. Ang lakas ng loob. Wala pang sampung metro doon sa pinangyarihan ng hold-upan. Yung presinto, ganun kalapit, ganun kalakas yung loob nila.
Eh, ba, alas singko ba ika mo? Ma- mad- madilim pa nun.
Pas, medyo madilim pa, Mike.
Da, sabi nga ng PAGASA, sa kalagitnaan ng buwang ito ng Setyembre, mag-uumpisa na maging mas mahaba ang dilim kesa sa, eh, oh, kesa sa maaraw.
Tama ka. Eh kung tama yung pagkakarinig ko, nung naka, nakasabay ko sa tanghalian kahapon si Mang Tani, eh, September twenty-three.
Oo. Oo.
Doon magsisimula.
Mm-hmm.
Uh, pero dito nga kanina, madaling araw, alas singko pasado na madaling araw, eh medyo madilim pa. At uh, itong uh, babae ay uh, dito nga siya hinold up sa may uh, parking area na nitong uh, Harrison Plaza, sa likurang bahagi, itong kahabaan ng uh, bang, ng uh, Mabini, kaharap ng Bangko Sentral. Doon nangyayari kanina yung pang-hold up at uh, doon nga kinuha yung mga gamit nito. May sinasabing nakakita na mabilis na tumakbo sa presinto para humingi ng saklolo. At nung yung mga suspect itatakas naman, biglang lumitaw yung mga pulis, kung kaya itong suspect na nakamotor, sa halip na pumunta doon sa kalsada, ang ginawa niya, binaybay niya yung gilid nitong uh, Harrison Plaza, katabi ng uh, estero, at doon na sinasabing nangyari yung palitan ng putok kung saan napatay itong suspect at may na-recover na isang uh, sinasabing thirty-eight caliber na revolver. Ang iyong kapuso Manny Vargas ng G M A Super Radyo, this is O B.